Yan, ang ganda ng mga ibon, oh. Yan, reklamo, nagalit. Oh. Huwag kayo maalis dyan. Nanginhas rin sila guys. Oh, yan. Oh. Hindi pa, hindi pa lumilipad oh, kasi malapit na kami, mga twenty meters na lang. Ah, twenty feet. Oh, twenty meters. Oh, yan, naglipada na. Yan, ang gaganda nila, oh. <laughs> Yan. Naghahanap rin silang makain eh. Yan, oh. <clears throat> Huwag kayo umalis. Pipicturan ko kayo, bibidyoan ko kayo. Ah, mga ibon. Huli na kayo ng China. Nandito kayo sa amin. Ah. Uwi na kayo, wala kayong makain doon. Dito kayo sa amin. Mupunta. Ah, mugali. <clears throat> Ba't nandito kayo? Mga ibon. Ah, dito kayo kumakain sa amin. Ayan, oh. Nagliparan na sila. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Ayan. Ano yan? Ayan. <laughs> Ayan. Oh, wala na. So, ayan guys. Oh. Ang duwang ibon, oh. Kaso lang may mga paa at mga ulo. Oh, ayan. May dala silang mga galing sa dagat na mga pakinhason. May patingin! Eh, patingin nga! Yun, oh, kasag. Imo neng. Wow, kasag rin. Sarap yan sa kan. Sa kanin, isawsaw sa sausawan. <clears throat> So yun guys, oh, gatpat. Pagatpat, oh, ayan. Taob na kasi, hinahabol kami ng tubig, tubig dagat yan, oh. Malapit na sa amin. Kasi talagang kung mahina ang lakad mo, abutin ka ng tubig dagat. Kasi pataob na eh, palalim na. So yun. <clears throat> Yun, malinis kasi dito yung ano namin, dagat. Kaya, oh, yan, tingnan mo lang mga basura na. Ayan. Malinis. Ayan, oh. Ayan. Hindi katulad sa Cebu, grabing ugaw ng dagat nila doon. Maraming basura. Ayan, oh, mga ibon, lumilipad na. Ayan. Pauli na yan sa kanila bahay kasi may, may tubig na. Pag walang tubig, dito yan sila kumakain.
Nanginhas rin sila. Kaya yon, medyo malalim ng tubig, palalim ng tubig, pauwi na rin sila. So thank you guys. And good morning. Peace.